Follow the rules daw eh. Alas nuwebe pa talaga yan. Pag sinabi ng alas nuwebe, alas nuwebe talaga magbubukas yan. Sana all na lang talaga. Anong oras na ba? eight fifty-nine. Ganda ng bahay ko, no? Ang daming ano, oh. Bisita kayo dito, bumili kayo sa bahay ko. Joke lang. Bili kayo dito, oh. Ito, oh, malaki na, oh. forty-nine pesos lang.
ninety-nine lang, te, oh.
Walang laki ng t-shirt, oh.
Te, ninety-nine lang, te.
<laughs> Punta na kayo dito sa bahay ko. Maawa na kayo. Bumili na kayo sa bahay ko.
Okay, no?
Ayan.
Kana.
Okay. Alas nuwebe na.
Kaya nakaingon ka na.
Tama yan. Very good. Very good. Sumusunod sila sa aking kautusan.
Escalator.
Very good.
Excited na mo sa escalator.
Ano to? Ah, surprise visit. Talaga sumusunod sila sa mga kautusan ko. Sabi ko alas nuwebe sila magbubukas. Alas nuwebe talaga. Hmm, very good sila. Dahil dyan, may bonus kayo sa akin ngayong December. Halika, bili na kayo sa aking bahay. Pumili lang kayo dito. Ah, pumili lang kayo dito.
Tanay, dito. Ay, ah, lagi dire, te.
Oh, may magaganda dito. Oh. Ayan, oh, dito kayo. Bumili na kayo. Maawa kayo sa akin. Day, I saw something.
Sleeveless kay nosebleed tan.
Nosebleed mo ko kay ko ano ay?
Oo, oh, ay.
Day, oh.
Like this, this. Ay, di, nga indot siya.
Ganda, day, oh.
Mo gani.
Bilhin mo na.
Sos.
Ay, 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 ay.
Unya na.
Wala na lang niya, te.
Unahin mo na ang pang ano. Maya na.
Unahin mo na ang pangbigas.
Unahin mo na ang pang school.
Dito no, school supply na po.
Hmm. Napay kuan, estudyanteng paaralin. <laughs> Ah, okay raman na kay di man na kailangang bili dayon, palit dayon.
Anam-anam lang ba?
Mm. Yes. Ganto yung mga type ni Ate May.
Oh, mga
Ganto oh.
Wala ba yung short nito?
Bye. Mura lagi ni siyang ukay day sa. Ano ni mga tao na ako butang ukay dire? Ano ni sila? Can me. Pasyal-pasyal lang. Kasi wala naman kaming pambili.